What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, tumawag po si Mrs., si nanay. Ay nalilibang ako sa trabaho ay. Huwag daw po muna magtrabaho dahil ako po'y nagpa-check up kahapon ay pahinga muna. Ay, yan si tatay. Ay ano, pinapauwi na rin ako ng itay ay nalilibang po ako sa trabaho at ano po naman. Asap mo'y ano mga kaisan. Ako'y malulupog naman pag walang trabaho po ba. Pero okay na po. Nadala po ng kalamyas yung ating ano, yung ating anong pangalan na rin? Yung ating ubo at sipon. Oo, oh, yayari na po. Kaya lang ay di ano, medyo punga pa po ako. Kailangan daw pong magpahinga muna. 2 araw ay asap mo naman ako yung malulog oy. Oh, ay para pong sisyo na bilasa. Pag po ako'y walang gawa. Hindi naman pwede sa akin mga kasalaki nakahiga ba. Oh, ay malulog oy. Pag pirmi nakasapungi. Ah. Gusto lagi gagayat. Nako po. Hindi pwede. Malulog oy mga kaisan, manghihina ang tuhod. <coughs> Medyo naubo pa. Ay utay-utay. Pero ako pauwi na rin. At ay nagagalit. Nagagalit ang aking pangilalim at saka si nanay at si tatay. Madadali ang ganador mga kainsan ano. Dito po na may ulan at init ay. Yari. Nadali ang aking makina. Nadali ang radiator ng init. Maganda po ba yung napapawis-pawisan ng katawan? Ay, pag hindi po ay lalong malulog.
Malulupog. Lalo't are po, sa lawak ng aming trabahuhin pa. Ay, tapos ay ano? Maghapon balot na balot sa kumot ano? Oh, nako. Masusundan si Junior. Oh. Uti-uti po. Yari na, nakadalawa na po ako ah. Oh, dalawang pilapil na malaki. Pahinga daw po ako ng 2 araw. Sabi ng doktor. 2 hanggang 3, 4. Oh, ay malulupog. Pero tanggal na po ang aking sipon. Nagpahilot po ako kahapon sa Lucena. Buong katawan, pati kuyukot. Pala hinihilot. Nakakahiya. Ano pa man din ay kulay kalibkib. <laughs> Yan, ano biro ano. Yung pala'y gayon. Ah, tanggal ang ubo at sipon mga kaisa, pati lamig sa likod. Bingkal. Iya. Ay, ako'y pinapauwi na ng inay at ni Mrs., pati si tatay yan. <coughs> Pahinga nga, pahinga daw. Naungol. Naubo. Hala, uwi na. Si tatay na daw po din ang mag-aano. Mamahala din eh.
Eh nakakalibang naman magtrabaho mga kaisan. Oh. Ah, sina Utoy. Oh. Toy. Nakakapalan oh. Ha ha. Ah, sina Utoy po. Ang dami tanggalin ano Utoy. Lalo kung hindi sinilab. Ay, ang kapal.
Arewa, ang dami pa rin mga tubong bago. Pag aray hindi mamumutor ay
Ay, oo. Pag may 2 linggo yan, oh. Kahit doon na lang ito sa kanto yan, doon ito sa ganun, oh.
Lalagay.
Oo, kahit di nakakutin niyang sa ganyan tabi.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagatakan.
Pagkat tayo'y isang pamilya, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan, hanggang sa makamtan.
Ha?
Pero malapad yata yung tilapia, no? Ganda ba kuya?
Oo, to, yung ating pala, utoy. Tsaka barita. Ay, tigisa tayo. Barita at pala na rin ay. Ganda na ng kamuti natin. Buhay na ano, toy. Gara na. <coughs>
Tama. Ang kapal dito pare Miko.
Ganda ano.
Una.
Ari manipis utoy, gawa ng dibat ari nahuling itanim. Para medyo namatay-matay. Abot yan.
Abot po yan. Eh, iba naman po yung dahon lang ano dyan eh.
Oo.
Ay, babago na naman dahon.
Aba, pagkalakas pala ng tubig utoy oh.
Oo.
Aba, nalumlumbo-lumbo ay. Ari utoy, tinatamnan din natin ng ano yan, kamote utoy, ari. I-spray ko lang yan.
Ano ba?
Oo. Kamote at saka papaya ang ibabaw. Abot na yun ano.
Di ba tatanggalin po natin yung balat po, hindi na.
Hindi na, doon na yun. Pampatibay din sa papaya.
Yari na naman mga kainsan. Oh. Pag po ari may 2 araw pa. Yari na. 2 araw mga kainsan. Na. Chu! Milky! Yan. Yari na po aray. At talagang kita'y pauwi na mga kainsan. At si Mrs. ay ang dami ng katatawag. <laughs> Pagpahinga po muna. Sabi nga nila, kainsan, kayang-kaya sa lambanog yan. Yang ubo mo. Mamaya titira tayo ng mga 2 tagay. Iyo. Pampatakbo ng dugo. Huwag kang iinom lang marami, lalala. Lambanog lang. Iniwanan ko na po sila doon. Oo. Nakain po. Galit na galit po ang tubig. Nawala na. Nawala na pati yung ano kahoy na nakaharang po yung ating tinanggal. Ha mga kaisan. Bayan na po. Maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. Papahinga daw po muna tayo. Ya, mga kaisan, maraming salamat po.